Hello mga guys! Good morning, good afternoon, good evening, saan man kayong sulok ng mundo. Ito na naman tayo ngayon. Magluluto tayo ng breakfast. Pwede namang pangmerienda. Ito ay aking breakfast ngayon. So, turuan ko kayong paano magluto ng mabilis ang pagluluto nito. Marahil siguro 5 minutes. Hindi abutin siguro ng 10 minutes kung kayo ay gustong-gusto nyo nang kumain agad at nagmamadali sa pagluluto. Fast food muna tayo ngayon. Mabilis ang pagluluto ng pansit canton at saka itlog. Ito na ang paraan kung paano. Sige, panoorin nyo ako. Ito siya. Una, pwede tayong magpakulo muna ng tubig dito sa kettle natin. Pag meron kayo nito, mabilis lang. Magpakulo muna tayo ng tubig. Lang. Pansit canton at saka itlog. Kahit dalawang baso lang, pwede na. Kaso medyo nadamihan ko yata to. Lalong-lalo na sa mga kapareho kong OFW dyan. Mga parating pa lang dyan na kababayan ko, kabaryo ko. Ganitong gagawin nyo pag kayo ay nandito na kayo sa ibang bansa. Lalo na pag kayo ay nagmamadali at walang oras na magluto sa umaga, ito ang gawin ninyo. Ayan, kumulo na siya. So, pwede na nating ilagay doon sa dyan. Dito. Yung tama lang po. Dalawang baso. Pwede na. Ayan. Tapos, sindian natin.
Ayan. Mga 5 minutes, okay na yan po. Pwede na kayong kumain. Kasama na yung itlog dyan. Ito na siya. Medyo lakasan natin. Tanggalin natin yung rekado. Pwede natin isabay na kasi kumulo na yung tubig kanina. Ito siya. Ayan na. Ihalo natin para lumubog siya. Tapos yung itlog, pwede na natin isabay. Gawin natin, buksan natin. Saka natin ilagay. Pero dahan-dahan lang po. Para hindi siya mapisa. Kaya mabrok. Hindi siya ganyan. Para buo pa rin siya pagdating ng maluto na siya. Ayun, nandun na siya sa baba. Ayan. Pakuluin lang ng pakuluin, mga 2 minutes, pwede na yan. Mas mabuti na takpan muna natin siya para mas lalong mabilis maluto. Pero tignan na lang natin kung aapaw ang sabaw. Wag lang iwanan po. Pero pag gusto nyo iwanan, buksan nyo lang yung takip. Sige lang kung may gagawin pa kayo habang inaantay nyo yung pagluluto. Yung pagkaluto niya, okay lang yan po. Ayan, kumulong-kulo na siya. Kulong-kulo na. Haluin natin para sabay-sabay ang pagkaluto. Kaso, ay sana hindi nadurog yung egg. Nakalimutan ko pala. So, i-ready na natin yung salaan natin. Ito siya.
So, kailangan nating itapon yung tubig pagkatapos maluto. Huwag kayong matakot kasi nandyan pa rin yung egg. Eh, sana hindi nadurog. Pero okay lang yan pag nadurog. Ayan, pwede na. Pwede na siya. Tapon lang natin konti yung sabaw. Wait lang. Ayan. Ito na siya. Ay, salamat. Hindi nadurog. Kasi nakalimutan ko pa ihalo kanina yung tinidor. Mag-iwan ng konting tubig para may panghalo kayo doon sa mabilis lang mahalo yung mga rekado niya. Para hindi kayo mahirapang maghalo mamaya kasi malapot itong sauce niya. So, ilagay natin dito. So, ayan na siya. Dapat nakaready lahat yung ano nyo, gunting nyo dito para mabilis. Siya. Oh, yummy yummy. Ay, nalagay ko na chili. Ayan. Ang bango. Mga mahilig dyan ng Indomie, Pansit Canton, pag sa Pinas. Ito na siya. Oh, ang sarap tignan. Ang sarap. Ang sarap. Tignan. Oh, tignan nyo na. Okay na siya. Andun yung itlog. Oh, pwede nyo nang haluin. Oh, ready na. Kumain. Tandaan nyo. Ganito ang gawin nyo pag kayo ay nagmamadaling magluto ng pagkain nyo sa umaga. Kaya merienda sa hapon. Ayan na siya. Maraming salamat sa iyong panonood. Oh, ready na tayong kumain.
So, yan. Dito na lang yung kape. Oh. See? Thank you. Bye-bye. See you next time. Next my video. Paki-like na lang at saka subscribes. Okay? Thank you ulit.